Paunahan lang tayo. Ay, Richard daw ang sagot ng nakapin. Wait lang, wait lang. Nagkakaroon tayo ng aberya. Yung nakapin ba, Richard daw yung tamang sagot. Mali yung pinin mo. Mali daw. Maraming nagre-react.
Richard yung nakapin.
Richard ang sagot nung nakapin, sabi. Mali, mali ka. May nanalo dyan sa unahan eh.
Richard yung pangalan niya eh. Wait, check ko na lang sa akin. Sige, mag-live ka.
O sige guys ha, doon po sa nakapin, papacheck ko kasi mali yung pinin yata ng ano ko, ng kasama ko dito, ng admin.
Check ko na lang mga comment.
So i-check natin maigi yan. Dahil kung hindi naman deserve si Richard yung nakapin, Richard yung sagot niya, ibibigay po natin doon sa una kanina nag-comment, i-review natin ng live para maging fair lang po tayo. Alright? Ayan, ano ba ang ininom ko kanina? May, ito na, diretso na tayo. May sumagot na ba? Ayan, mayroon na. Mayroon na, may nakasagot. Sino bang nauna? Ito, dito, dito. Ipin mo nga dyan, dyan.
Ayun.
Ayan, ayan.
Crisel de la Cruz Molina.
Congratulations, papin nga yung nanalo ng nakasagot ng tamang ininom ko. Ang tamang sagot at nanalo si Crisel de la Cruz Molina. Nanalo ka po ng 200 via GCash dahil ang tamang sagot ay Zin. Ayan. Ang tamang sagot ay Zin. Ayan. So, congratulations. Pa-PM lang po, Madam Crisel de la Cruz. I-PM mo lang po itong social media account ni Me Heart. Ito po, may FB, may YT siya. Depende sa'yo kung saan mo siya i-PM.